Yo, what's up? Royce the Vlogger. So katatapos ko lang mag-review ngayon. Nag-aaral kasi ako ng KAIP. So level 2 na tayo ngayon, no? Grabe. Tingnan niyo naman yung librong inaaral ko. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iba pa yung yung mga exam na ginagawa ko. So ba't ko nga ba ginagawa to? Itong pag-aaral na to, no? Kasi candidate po ako para makapagpalit ng visa. So pinaalam ko na rin naman sa company kung pwede ako magpalit ng visa. So pwede naman daw basta tapusin ko lang ang level 2. So nag-compute na rin ako ng points and sobra 200 yung points ko, and maraming salamat kay Sir Neon. So ito na nga, ito na yung pinaka-main kung bakit ako nagbablog ngayon. Pagka ko kasi ng trabaho, automatic, habang nagpapahinga ako, nag-aaral ako ng Korean. So ayoko kasing mali, pagkalabas ko ng trabaho, naliligo agad. Ayoko eh, may kasabihan ng matatanda, mapapasma daw. Pero ako hindi ako naniniwala sa pasma eh. Bilang respeto na lang din sa kasabihan <laughs> ng matatanda natin Pilipino. So sinusunod ko na lang, wala namang mawawala, di ba? So siguro mga 1 hour akong nag-aaral. Ayan, nasa level 2 na ako. Sa totoo lang guys, napakahirap mag-aral, sobra. Lalo na sa mga katulad namin nagtatrabaho. Biruin mo 12 oras ka nagtatrabaho, imbis na ipapahinga mo na lang, iaaral mo pa. So alam mo yun, yung parang bumabalik yung ano ko, yung pagiging EPS aspirant ko nung way way back. Way way back eh, nung alam mo, ang tagal. Year 2016. So yan, nag-aaral na naman ako. Ang dami. Nalulula na nga ako eh. Pero alam mo yun, dahil nga tamad akong mag-aral, <laughs> pinipilit ko na lang isiksik sa utak ko eh. Alam ko taba, ay yung iba sa inyo, alam ko tinatamad din talaga mag-aral eh. Sobrang dami ba naman ang inaaral natin eh. Pero ang ginagawa ko na lang kasi, inuulit-ulit ko na lang, sinisipagan ko na lang. Tamad ako mag-aral, mahina ang utak ko sa totoo lang. Sinisipagan ko na lang, o di ba? Tingnan nyo ngayon, nasa level 2 na ako. Dati akong level 0, level 1, pumasa ako ng level 1, level 2, and then mag-e-exam pa nga ako sa topic 1 eh. Tatry kong maipasa yung topic 1 kung kaya ko. So alam mo yun, nag-e-explore ako. So kapag ka tinatamad naman ako mag-aral, <laughs> nag-aaral naman ako mag-gitara. So marunong naman ako kahit konti, inaano ko na lang siya. So ayan, nililista ko yung mga gusto kong ano, mga chords. And then, dito kasi sa Korea guys, meron kasi silang dalawa, alam ko dalawa o tatlo, yung Churimal saka Nopimmal. So ang alam ko lang kasi is Churimal. Yung mga may iksing salita, lalo na sa mga kaedad ko lang, minsan di na ako gumagamit ng yo. Pero pag sa matatanda kasi, kailangan yung gumamit ng Nopimmal. Kung alam niyo yung Nopimmal, no, sa matatanda yung ginagamit yung hamnida, hamnika, 'di ba? So yung churimal, para mga pinaiksing salita like kunyari, mainit. Tatanungin mo yung kaibigan mo. Kunyari, Royce, nasiga, topcho, 'di ba? Ibig sabihin ng topcho, parang naninigurado ka lang na Royce. So kapag tinanggal mo yung yo, topchi. Kapag binasa mo naman yon, topjiyo. So sa parum o yung pronunciation bila sa mga Korean, native Korean, topcho. 'Di ba? Ayun, ang dami. So dito ko yan natutunan lahat sa KAIP. Hindi ko yan natutunan, hindi ko nga alam yan eh. Hindi ko alam yan sa company eh. Kumbaga hindi namin napag-aaralan kasi more on salita lang naman kami. Kunin mo yung martilyo, iabot mo yan sa akin, murahan, shibal, yun lang yung <laughs> alam kong salita. So kung ikaw ay nangangarap makapunta dito sa South Korea, pinakauna mong gawin ay mag-aral talaga ng Korean. Yes, alam ko po na mahirap yan. Napakahirap, kahit ako nahihirapan ako. Pero tiyagain nyo lang. Tingnan nyo, magugulat na lang kayo, ha?
Ang galing ko na pala mag-Korean. Nakakaintindi na pala ako. So ano naman ang disadvantage kapag ka marunong ka na mag-Korean, lalo pag nandito ka na sa South Korea? Una sa lahat, kapag sinabihan ka ng masakit, mararamdaman mo na yung sakit eh. Lalo na sa akin na nakakaintindi na ako ng Korean. Once na may sinabing pangit na salita tungkol sa bansa natin, nasasaktan na ako, di ba? Hindi katulad ng mga hindi pa ako marunong umintindi, bahala ka kung anong gusto mong sabihin sa bansa ko. Hindi ko naman naiintindihan yan eh. Ngayon kasi naiintindihan ko na eh. Lalo na kapag kami minumura ako, nasasaktan na ako. Lalo na tayo mga Pilipino, alam ko madamdamin tayo mga Pilipino eh. Kapag minura tayo, alam ko nasasaktan kayo. Alam ko yan kasi Pilipino ako eh. So, yun lang, isipin mo na lang na nandito ka sa South Korea para magtrabaho. Sa mga gusto mag-aral or makapagtrabaho sa South Korea, ulitin ko, ang unang dapat nyong gawin, mag-aral ng Korean. Yun lang muna. Yun lang muna, huwag niyo munang isipin yung gastos. Hindi kayo gagastos hanggat di kayo nakakapasa ng Korean TOPIK exam, ng interview, ng skill test. So, pinaka-last na mensahe ko para sa lahat dahil ako ay maliligo na. Magpapahinga na rin tayo at magluluto pa ako ng pagkain. Ako magluluto lahat-lahat, gawa ko lahat. So, napakalimitado lang ng oras ko. Meron lang akong 4 na oras para gawin lahat ng gusto kong gawin. So, matutulog siguro ako mga alas 12. Pinakahuli kong mensahe para sa lahat. Sa lahat po ng KLC na naipromote ko, nakikiusap ako sa inyo. Alagaan niyo po yung mga napa-enroll ko sa inyo. Kasi bago sila nagtiwala sa inyo, mas una silang nagtiwala sa akin. Kaya pakiusap ko lang, huwag niyong pabayaan, huwag niyong pagkatapos ng review, hinahayaan niyo na, sinasantabi niyo na. Ngayon kapag ka nakapasa, magiging proud kayo. Ay, galing to sa amin, galing to sa ganyan, galing amin ka. Ipopost niyo. Pangit, pangit tingnan. Alam na alam na yung ano eh. Alam na alam yung galawan. So, hindi ko naman sinabing i-priority nyo, di ba? Hanggat maaari, i-review nyo pa rin. Kamustahin nyo, di ba? Kasi <clears throat> yung pera kasi hindi natin alam kung saan nila kinuha yan eh. Pwede pinangutang, nagbenta ng baka, ng kalabaw, pinangutang, ng magulang, di ba? Sana maging ano tayo, huwag pera-pera lang. Ang gusto niyan makapagtrabaho sa South Korea na kagaya ko. Alam ko yan kasi EPS din ako. Yun lang, maraming salamat. Once again, Royce the Vlogger ng South Korea. Madaling lapitan, pero mahirap hanapin. Peace out! Kita-kits tayo dito sa South Korea.